Ah,
Yo, what's up? Taga S B C.
What's up kay Jared ano, di sumama.
S B C or
ano to? Ah, Bermeo A D. Ah, interview ko kayo ah.
Ay, sabi mo.
Ah.
Pwede daw.
Hindi, tingnan, titingnan niyo sa Facebook. Oh, anong pangalan mo kuya?
Ano, Raven.
Ah, Ruben. Ah, ikaw.
Ako si Mark.
Ayan.
Ako si Joel.
Joel. Joel.
Ah, ikaw, ikaw.
Bugoy.
Ah. Yan, mga nagkita-kita kami rito sa bundok. Kaya mo naman yung ano, ah, lugar na to, pinakatuktok na to ng ah, Antipolo. <laughs> Nagpakain kami ng aso dyan, oh. Taas. Nakakatuwa, oh. Ito, ang luwag, oh.
Kaya mo sa'yo mo.
Saan tayo dumaan?
Wala natin ba?
Ah, tingnan mo kuya, makikita mo yung ano ko, Facebook ko.
Ano daw, wala na.
Bermeo A D, search mo.
Sila, wala na signal dito eh.
Wala pa nang signal.
Ha? Ayun, oh. Bermeo, ayun, oh.
Ano ko po? Chairman?
Ha? Sa police hotline.
Police pala siya.
Oh.
Ah, sabi ko. Saan tayo dumaan kanina?
Tara mo naman, oh, ang ganda, oh. Ayun ang ano.
Doon tayo dumaan eh.
Hoy! Hoy! <laughs> Dito ba ako? Karga niyo sa motor. Oh, ah, ang ganda ng location dito. Nasa bundok. Ah, mga kaibigan. Ang ganda ng location dito sa bundok. Ayun, oh, kitang-kita. Ayun, ayun, makikita mo na yan. Ah, ah, Tansabel. Ayan. Ayun naman, ah, ay, ay, doon sa baba, oh. Ayun sa amin. Ah, Tolosa Bell, ah, dyan, Ilabid. Papuntang ano yan? Puntang Antipolo City. Ayun naman, yung sa may ano to, solid cement, ayun. Sa solid cement yun. Ayun naman, uh, puntang ano yan.
Anong lugar to ya?
Solid cement.
Saan yan? Anong lugar yan?
Ah, puntang ano yan, ah, uh, Angono.
Ang ano?
Oo.
Saan tayo dadaan mamaya? Bitawan ba dito papuntang ano?
Ha?
Marcos Highway?
Ay, dito ka na, Marcos Highway, yan. Yan ang Marcos Highway doon.
Ayun pala yung dadaan.
Ay, dito, meron.
Ang layo na yun.
Malayo yun dyan.
Ano na yun eh, uh, Antipolo na yun doon, oh. Sa city proper na yun eh, oh. City proper na yun, banda doon. Oh.
Layo na pala. Yun tayo daan mamaya.
Oo. Maga ano, dito na kayo.
Saan ba tayo galing kanina?
Ayun, oh. Ayun, papunta yun. Anti highway na yun, Marcos Highway,
Highway.
Maganda tayo.
ayun, oh. Ayun, buso-buso, ayun, oh, banda doon sa taas, oh.
Buso-buso. Oh, sayo na kayo.
Okay, okay.
Sayo na, sayo na, sayo na.
Eh, boy.
<laughs> Tingnan mo mamaya yung ano, Facebook ko. Bermeo A D.
Bumabagsak ang talo. Up.
Alayo ng bato, no?
Nagpakain na kami ng aso. Oh, sige ah. Salamat ah.
Salamat ya.
<coughs> Ay, ang ganda ng location doon sa taas. Pinakatuktok. <coughs> Oh, eh, patarik na to, palusong.